Oo. Pagka walang aircon, mga kan.
Wala, wala pa.
Mm.
Ay.
Pag walang aircon, di natunog.
<laughs>
Ayun ang patignan nyo.
Oh, nahuli ko na pala yung sakit sa likod. Pagka napadabog mong ginawa, ayaw niya. Gusto niya. Oh, gusto niya dahan-dahan.
Ay, si tatay. Good morning, tay. Ano project natin ngayon, tay?
Ah, bibilangin ko pa yung boto ko eh. Parang <laughs> hindi tama yung pagkabilang ng computer.
Hindi na ano, na hindi na itali na mabuti, ano?
Oo. Hindi na isali yung mga botante ko. <laughs>
<laughs> Anong project nyo ngayon? Wala kayong gawa ngayon, tay? Wala kayong gawa ngayon? Walang ano? Papagawa ng kotse. Ito yung isang kotse na ginawa ni tatay. Oh, ang ganda naman nung ano, oh. Ah, nilagay niya na pala yung mags niya, ano? Pang Vios, fifteen, ano po? Tingnan nga natin. Ganda, oh. Yung sa akin, tay, pag pinarepaint ko, pwede ba yon?
Oo.
Paano po yon? Hindi na tatanggalin yung gulong.
Hindi na. Hindi, tatanggalin sa, sa sasakyan.
Okay, pero yung ano, talagyan nyo na lang ng tape.
Oo.
Ano, para medyo
Ang ganda, oh.
Ah.
sundalan ka na may
Ang ganda ni repaint ni tatay, oh. <coughs> Ito po ay Corolla Big Body. ninety-six model yata. So, ginawa niya, pinalitan niya ng bagong mags. Ito yung bagong pinalit niya. Pero bago niya pinalit, pininturahan niya muna, nirepaint niya yung ano,
Ano, kunin mo yung gulong ay bakal?
yung mags. Ano yan siya eh?
Ayun, buhatin mo.
Pang Vios, Toyota Vios, na size fifteen. Oh, bago pa yung gulong, oh.
hindi bagay sa'yo yung ganyan rin. Bagay sa'yo, ganun, no?
Oo nga, sir.
Pang Altis na G yun eh. G ba sa'yo?
Ah, ganun ba yon?
Oh, yan ang original pang top of the line na art na kwan.
Ah, ganda nga, ano.
Oh, Kosei Asterisk.
Oo.
Kaya lang presyo niyan kasi sa marketplace.
Original na ano yan, di ba?
Original Toyota yan.
Oo, tingnan nga natin, sir.
Yan, sabi yan. fifteen, meron ako nakita ulit niya, fifteen mil din eh.
fifteen isang set.
Isang set na yan. Pero, siyempre, mga gulong slide yun.
Oo.
Ay, tingnan mo kung gaano kakapal ang gulong yan.
fourteen to, fourteen, di ba?
Ay, hindi, fifteen yan.
Ah, fifteen na to?
Oo, fifteen yan. Sa modelo yan eh.
Okay, paraanin muna natin sila.
Tiklopin mo nga yung isa, tiklopin mo yan. Turo mama sa akin.
Ah, fifteen na pala size nito.
Oh, fifteen na. Okay.
Kasi yung mga original na ano, fourteen.
fourteen. Original na. Altis ito, mga ganito, di ba? Sa modelo tayo eh.
Oo, sir.
Ito ano, Alt, pero Altis to na ganitong model.
Ah, fifteen na yan. Ay, hindi. Sa kwan yan. Mas, oh, sa ganyang model din.
Ano?
Kaya lang yung sa top of the line na Altis yan.
Oo.
Yung one point G, ay one point eight.
Ah, galing oh. one point eight G.
Ah, kasi yung sa atin, one point six lang eh.
Oo, ito. Oo.
Sa one point eight nakakabit yan.
Ang ganda pala oh. Lalo pag nirepaint siguro to, no, sir.
Ah, oo, eh, kita mo, hindi na-repaint ng kwan. Saka, ay, oo, saka kita mo kapal ng gulong niya.
Pero maganda pa rin.
Kasama gulong, kaya bale binayaran ko lang dyan. Mags lang, pero ang gulong niya kakakapal, oh.
Saan mo nakuha, sir?
Sa Antipolo ko pa na ako yun, medyo, ah, medyo may kaya may ari, kaya ako eh.
O, sa layo ah. Nagpalit siya ng gulong.
Nagpalis, ginawa niya labing-siyete.
Yung ganito niya.
Ah, oo, ganito niya. Kasi meron siyang, ang kanya, ang sasakyan niya, tatlo Altis niya.
Yung ganitong ang Altis.
Isang, hindi, mas may modelo, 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 may, may hybrid pa siya eh.
Puro ganito. Ah, talaga. Ang galing ah.
Oh, talagang kwan siya, yung Altis kwan siya, Toyota siya.
Altis, ano siya, uh, die hard, ano ah.
Pero maganda yung Altis niya. Sabi ko, ang ganda na, pinalitan pa ng ganyan, no? Kaya ko ng pera eh.
Talaga. Sarap lang pag may pambili, ano sir?
Saka nakita mo, kapal ng gulong niya, no? Puro kanya na yan, no? Kopya na Bridgestone.
Oo nga.
Ayan, siya, lubog ko mo, gaano kakapal yan.
Ang ganda, no?
Oo. Saka yung likod.
Ang ganda.
Sa ilalim mo tignan, sa ilalim para ka. Makita mo mabuti yung kapal niya. Kung may daliri mo. Pasok mo yung daliri mo sa spike.
<laughs>
<laughs> Kapal yan. Maski yung likod, dalawa yung likod. Parehas yan. ninety percent yan.
Nabili mo ang ganyan na, sir?
Ah, nabili ko ng ganyan. Talaga sinadya ko sa kanya, sa Antipolo, lagpas pa.
Talaga? Oo nga. ninety percent pa yung kapal ng gulong niya.
Ah, ninety percent yan.
Ang galing, ah. Kumusta naman yung ano, hindi ba naapektuhan yung takbo niya, yung...
Ay, hindi naman kasi, sa, ganyan talaga siya nakakabit eh. Kaya lang, yung pinanggalingan niya kasi, malaking makina talaga, one point eight na G.
Oo.
Pero ganda malakbo.
Ito one point six to, di ba, sir?
one point six yan.
Oo, parehas tayo.
Saka yung kasi sa atin, one point one eighty-five lang yung gulong natin. O, one, kaya sa'yo, one, ganito na ba yung gulong?
one eighty-five.
O, ganyan. Ito, one ninety-five naman to.
Oo.
Kasi mas malapad siya. Tapos ito, mas manipis. Yung sa'yo, one eighty-five, sixty-five.
Oo. Oo.
Ah, ito naman, sixty.
Ano, one eighty-five by seventy.
Ah, mas makapal pa yun.
By fourteen.
Makapal yun sa'yo, ganyan.
Oo.
Ah, ito naman, manipis siya. Mas manipis siya kasi sixty lang to eh.
Oo, sir.
Yan.
Yan, oh. Galing.
Nagbablog ka yata ah.
Oo, sir, inaano ko para dito pag kami pinapaayos ako kay Kanonong, inaano ko yung kotse natin.
<laughs>
Siyempre naman.
Hmm. Hindi, saka maganda performance ng Altis.
Sayang eh, di ba?
Ah, unang-una yung ganyan sa akin, ah, para sa akin. Talagang the best malakbo, pangalawa, matipid. Saka sa maintenance.
Oo nga. Oo nga, sir.
Kaya kasi yan, alaga kasi yan. Kaya kita mo naman tsura.
Oo nga eh.
Alaga yan, kaya... Ngayon nga, pinag-check ko kay Mama kasi bibiyahe ko ng Mariveles sa Kamurong Bataan.
Oh, ang layo. Anong gagawin niyo doon?
Eh, outing ng konti. <laughs>
Ah, yung sarap. Sana all. <laughs> Nang Corolla talaga, ano yan eh, no? Ah, kilala yan eh. Pagdating sa ano, reliability.
Oh, ano no?
So, ito yung Corolla ninety-six model.
Gagawin ko po sa dito kaysa papakuha ko ng litrato.
Kinis pa oh. Tingnan nyo oh.
Baba ng aircon.
May, ang ano lang dito, siyempre dahil nineties model, yung aircon hindi ganon kalamig kumpara dun sa ganong model. Ayun. Yung katulad na sa akin, parehas po yan sa akin yan.
Parehas siya, two thousand seven yung sa akin, yung sa'yo ah.
two thousand five sa akin, sir.
seven yun. Last na lumabas na ganyan.
Oo.
Pero yung maganda yung sa'yo, maganda yung sa'yo, yung sa'yo, matik yata yun eh.
Po. Oo, sir.
Ah, maganda yung sa'yo na yun.
Eto, manual.
Ah, manual lang yan.
Ah, manual. Oh, okay lang. Sa ano kasi sobrang, ano, yung traffic, hindi na practical yung manual. <laughs> Parang ano, ang hirap eh.
Hmm.
Pero masarap gamitin yon. Siyempre, iba yung power nun eh. Ito ay manual. Ito yung mga, mga nineties edition.
Sa'yo ganun dito.
Bihira po lumalabas na matic. Kadalasan manual. Ah, ganda pa oh. Oh, latang-lata pa rin oh.
Yo, ayun pala.
Kita nyo.
Babalik. Sabi ko.
Oh, di ba? Oh, latang-lata oh. <laughs> Ito.
Hindi na.
Oh, di ba? Ayun oh. Oh. Ah, di ba po? Wala pa rin ano, nababago, naalaga, naalagaan. <clears throat> Ginagamit to ng uh, manugang ni Kanonong. Pero pogi pagka naayusan, di ba? Walang project si Kanonong ngayon eh, yung kay Mang Julio. Nagawi dito. A- ano daw ang problema ng tay? Aircon?
Na, kwan. Oo, yung parang may, parang may tatok.
Tapos ito naman yung original na mags ng one point six. Uh, fourteen, fourteen ang sukat nito. Ayan. Ganda oh. Original pa. Yung kapatid kasi ni Kano, no, meron din ganitong kotse. Katulad nung sa uh, amin. At saka yun yun. Sa akin, ganun din po ang kulay eh. Kaya lang mas modelo yan. Manual. Ito yata manual din. Ayan po. So pare-parehas kami nakaganito dito. Apat kami. Dito sa kapatid ni Kanonong, dalawa. Isang blue tsaka isang itim. Tapos sa akin, silver. Tapos yung kay Mang Julio na yon ay silver din. Uh. So ayan po ang ano, no? At uh, ito bago pa rin ang gulong. Palit po. Sa akin bago lang din yung gulong ko. Uh, makalawa lang. Ah, yabang ko ah. <laughs> Flex ko lang po. At uh, syempre po, shoutout po sa lahat po ng mga nag-subscribe kay Skipper T V. Marami po salamat. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel, Skipper T V, para po naman madagdagan at mag, uh, ano na tayo, one thousand hanggang one thousand plus. Magaya naman tayo sa iba. Opo, para po sa mga nakakagusto ng aking mga content, please like and share and subscribe po. At uh, syempre po, please feel free to comment down below. Marami po salamat sa inyo. At ngayon po ay araw ng Huwebes.
Special day po ito. May twenty-two, two thousand twenty-five. Marami pong salamat. So balik na po muna tayo sa bahay. Sundan ninyo ang susunod na kabanata. Marami pong salamat.